Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo thirty-one, dalawampu't dalawampu't lima. Habang sumisilip ang liwanag ng umaga sa ikatatlumpu't isa ng Mayo, isang panibagong simula ang dumarating na may dalang panibagong pag-asa, bagong damdamin, at sariwang pananaw. Sa araw na ito, inaanyayahan kang yakapin ang kakaibang enerhiya na dala ng panahon. Isa itong paanyaya upang manalig sa iyong likas na katatagan, iyong kakayahang maging mapagkakatiwalaan, maasahan, at laging handang umalalay sa mga mahal mo sa buhay. Sa kalagitnaan ng pagmamadali ng araw, mahalagang tumigil sandali upang kilalanin ang bigat na maaaring dala ng pakiramdam ng pag-iisa, kalungkutan, o pagkaubos ng emosyonal na lakas. Kahit madalas kang nakatayo bilang matatag na haligi sa iba, hindi ka rin ligtas sa mga panahong nangangailangan kang alagaan ang iyong sarili. Ang mga ganitong sandali ay hindi kailangang tingnan bilang kahinaan, kundi bilang paalala na ikaw din ay isang tao na nangangailangan ng pangunawa, pagmamahal, at panahon para maghilom. Kung nararamdaman mong tila ikaw ay nahuhulog sa pag-iisa, yakapin mo ang damdaming iyon at bigyang pansin ang pinagmumulan nito. Ang pagtanggap at pagninilay ay maaaring magsilbing daan tungo sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran. Ngayong araw, isa kang inaanyayahang magnilay sa hinaharap at pag-isipan ang mahahalagang desisyong kailangang gawin. Mahalaga ang mga panahong ito ng pag-uusap sa sarili dahil sa mga simpleng tanong tungkol sa trabaho, pamilya, personal na hangarin, o relasyon, nakapaloob ang mga sagot na may kapangyarihang baguhin ang takbo ng iyong mga darating na taon. Sa likod ng katahimikan ay may puwersang kosmiko na umaakay sa iyo palapit sa mga sagot na hinahanap mo. Ang iyong likas na kakayahang magsuri at mag-organisa ay magsisilbing sandigan mo upang hindi maligaw sa gitna ng napakaraming posibilidad. Bagaman mapagkumbaba ka sa likas mong pagkatao, ngayon ay magandang pagkakataon upang ipahayag ang iyong mga saloobin at damdamin ng may buong tiwala. Huwag kang matakot magsalita o ipakita ang iyong mga iniisip dahil ang pagpapakatotoo sa sarili ay hindi kahinaan kundi lakas. Sa bawat pagbukas ng iyong bibig para sabihin ang totoo, pinapalakas mo ang iyong boses at binibigyang saysay ang iyong nararamdaman. Sa ganitong paraan, mas nagiging malinaw sa iyo ang iyong landas dahil ang iyong sariling paniniwala ang nagsisilbing ilaw sa kadiliman ng pagdududa. Ang iyong malikhaing damdamin ay mas lalong lumalakas ngayong araw.
Bigyan mo ng puwang ang imahinasyon, maaari itong isalin sa pagsulat, pagguhit, pag-aayos ng espasyo, o kahit sa simple ngunit makahulugang pag-uusap. Ang mga di pangkaraniwang ideya na pumasok sa iyong isipan ay hindi mo dapat balewalain, dahil maaring doon nagmumula ang susi sa mga bagong oportunidad o solusyon sa mga matagal mo nang pinapasan. Sa mga pag-uusap na magaganap ngayon, mapapansin mong mas madali kang makaugnay sa iba. Ang iyong pagkataong mapagmasid, tapat, at mapanlikha ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang karisma. Hindi mo kailangang magpanggap o pilitin, sapat na ang pagiging totoo upang makahikayat at makapagpaliwanag. Samantalahin mo rin ang pagkakataong ito upang mag-ugat at kumonekta sa mas mataas na layunin. Sa gitna ng ingay ng mundo, hanapin mo ang tahimik na puwang kung saan naririnig mo ang iyong sarili at ang universo. Tandaan mong bawat desisyong ginagawa mo ngayon, gaano man ito kaliit o kalaki, ay may kapangyarihang baguhin ang takbo ng iyong hinaharap. Kaya't magdesisyon ka ng may kabuuang kamalayan, may tiwala sa sarili, at may pagtanaw sa kung anong uri ng buhay ang nais mong likhain para sa sarili mo at sa mga taong mahal mo. Sa aspetong pinansyal, maaaring kailanganin mong maging mas masinop ngayon. Panahon na upang balikan ang iyong mga gastusin at alamin kung saan mo maaaring ilaan ang iyong pera ng mas may saysay. Maaari kang magulat sa dami ng mga bagay na maaari mong ipunin kung magiging mas maingat ka. Kung may naiisip kang bagong pagkakakitaan o proyekto, pag-isipan itong mabuti. Hindi mo kailangang sumabak agad, ang mahalaga ay may malinaw kang plano at matibay na layunin. Sa larangan ng relasyon, ito ay panahon ng paglalim. Kung may hindi pagkakaunawaan, ito ang tamang araw upang simulan ang pag-aayos sa mahinahong paraan. Kung ikaw ay may kapareha, iparamdam mo sa kanya ang iyong presensya at pangunawa. Kung ikaw naman ay single, maglaan ka ng oras sa iyong sarili at sa paglinang ng sariling pagmamahal, sapagkat ito ang unang hakbang sa mas makahulugang koneksyon sa hinaharap. Sa kalusugan, huwag mong baliwalain ang mga senyales ng pagkapagod o pagkalungkot. Ang iyong katawan at isip ay nagtutulungan upang maging ganap kang buo, kaya't kapag ang isa ay humihingi ng pahinga, pakinggan mo ito. Isang simpleng lakad sa labas, pag-inom ng maligamnam na tsaa, o ilang minutong pagmumuni-muni ay maaari nang magbigay ng muling sigla at balanse. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde, simbolo ng kasariwaan, kalikasan, at pagpapagaling. Suotin o dalhin ito upang maramdaman mo ang kalmadong enerhiya na dala nito. Ang maswerteng numero mo ngayon ay pito, labing isa, at dalawampu. Isulat mo ang mga ito sa isang papel o isaisip sa panahon ng pagdedesisyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang paglilinis ng iyong personal na espasyo, maaaring ito ay ang iyong kwarto, mesa, o inbox ng email. Ang simpleng pagbawas ng kalat ay nagbibigay ng daan para sa kalinawan ng isipan at damdamin.
Sa huli, ang araw na ito ay isang paalala na bagamat ikaw ay mapagplano at masinop sa bawat hakbang, mahalaga ring hayaang dalhin ka ng damdamin patungo sa mga lugar na hindi mo pa nasusubukan. Ito ang panahon ng pagbubukas ng puso, ng kaisipan, at ng landas patungo sa panibagong yugto. Yakapin mo ang lahat ng emosyon na nararamdaman mo ngayon, sapagkat sila ang nagtuturo sa iyo ng tunay na kahulugan ng pagiging totoo sa sarili. Ang bawat kilos mo ngayon ay may kahulugan. Ang bawat pasya mo ay may epekto. Ngunit sa lahat ng ito, tandaan mong ikaw ang gumuguhit ng iyong kapalaran. At sa araw na ito, pinapaalala sa iyo ng universo na may kakayahan kang lumago, magmahal, magbago, at magsimula muli. Manalig ka sa sarili mong lakas, at hayaang ang araw na ito ay maging hakbang mo patungo sa mas maliwanag na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.